So for today's video, mga ka-wonder, ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. So dyan ngayon, mga ka-wonder, nandito pala kami sa Bani. Kasama ko si Nanay at saka si Kasambahay, mga ka-wonder. Nandito kami, mamili kami ng pang-ulam namin, mga ka-wonder. Oh, si Nanay, mga ka-wonder, nag-ano siya ng, ano daw yan, tuyo. Tuyo na may, tapos lagyan daw na ng kunti, yung lagyan daw yan ng kamatis, mga ka-wonder. Masarap na daw yan igisa, mga ka-wonder, di ba? Ayan. So for today's video, mga ka-wonder, nandito na naman kami sa mga isdaan, mga ka-wonder. Oh, maraming naka, ayan, oh, si Nanay, nag-ano siya kung anong ulam o isda yung bibilhin niya, mga ka-wonder. Kasi na maraming isda dito, mga ka-wonder, dito sa, namalengke kami dito sa Bani, mga ka-wonder. Ayan, oh, iba't ibang kulay, iba't iba, sari-sari yung mga isda, mga ka-wonder, yung mga paninda nila. Ayan, so nag-ano kami, naghanap-hanap kami, mga ka-wonder, kung anong bibili naming ulam. Kasama ko si Nanay, si Wonder Kasambahay. Ayan, kasi si Wonder Mommy hindi na siya nakapamalengke kasi yung si Wonder Milay ang namalengke, mga ka-wonder. So ngayon, kami na lang muna, mga ka-wonder. Kaming tatlo yung namalengke, mga ka-wonder. O, maraming mga sari-saring isda, mga ka-wonder. Budget lang yung kulang. Ayan. O, di ba, mga ka-wonder, inikot-ikot talaga namin at tinanong-tanong kung magkanong kilo sa mga isda dito, mga ka-wonder. So ngayon, mga ka-wonder, kasi nagustuhan ko yung bangus. Ayan. Kasi sabi ko, bibili ako ng 1 kilong bangus, mga ka-wonder. Pero hindi siya ka, ano, ng 1 kilo sakto, mga ka-wonder, kasi malaki-laki. Ayan, kaya't bumili ako ng tatlong piraso, mga ka-wonder, na bangus at pinalinisan ko na lang, mga ka-wonder, dyan sa nagbebenta, mga ka-wonder. So, ayan. O, kinikilo na niya, mga ka-wonder. Di ba? Nakita nyo? So, ngayon naman, mga ka-wonder, nandito naman kami sa prutasan kasi galing na kami sa isdaan, mga ka-wonder. So, ngayon, ayan. O, tingin-tingin tayo, mga ka-wonder, kung anong prutas ang bibilhin natin kasi favorite yun sa ating mga kiddos, mga ka-wonder. Ayan si Nanay, nag-ano na siya, nagpili-pili na siya, mga ka-wonder. So ngayon, mga ka-wonder, ito lang po ang kaganapan namin. Maraming salamat sa iyong panonood. Suporta, mga ka-wonder. Hanggang sa susunod. See you our next vlog. Bye-bye!